Kabilang na po dyan ang ilan sa mga kongresistang kabilang po dito sa Quad Committee ng Kamara na nag-imbestiga sa war on drugs at extrajudicial killings umano ng Duterte administration. Kontrobersiya patungkol po sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga nagbusisi po sa confidential fund at budget use ng Office of the Vice President. Talo po sina Congressman Benny Abante ng 6th District ng Maynila at si Congressman Dan Fernandez naman ng Laguna.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Kakaiba po ang pag-uusapan natin sa araw na ito sapagkat uunahin natin na talakayin dito yung mga OLATS, kumbaga yung mga talong kandidato. Pagka mayor man yan, congressman man yan, yan ang pag-uusapan muna natin dito para naman pampalubag loob naman sa kanila. Siyempre, alam naman natin <laughs> na dapat iuna natin i-congratulate yung mga nanalo. Pero sa programang ito, uunahin natin yung mga OLATS na sinasabi natin dito. Mamaya malalaman ninyo kung sino-sino ang mga yan, pero bago tayo magsimula, gusto ko lang batiin ang ating mga subscribers. Siyempre, lahat ng mga subscribers natin, mga viewers natin, ha. Meron tayong mga silent viewers dyan, mga basher natin, kasali kayo dyan. Binabati ko po kayong lahat. At siyempre pa, bago tayo magsimula, siyempre, bati tayo ng isang magandang, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo, saan man kayo sulok ng mundo, eh, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Kamusta na po kayo? At ito po, ihatid natin sa inyo ngayon yung mga OLATS na mga kandidato. Sila yung mga tumakbo na hindi pinalad. Yun yung mga tumakbo naman na pinalad, yun yung mga palakpakan natin, yung mga nanalo. Sa susunod na mga video natin, yun ang tatalakayan natin. Pero ngayon, sila muna yung bida rito. Magalit na kayo, magtampo na kayo, mag-comment kayo dyan. Basta ito yung gusto kong ipalabas sa inyo, gusto kong ipakita sa inyo kung sino itong mga OLATS na ito. <laughs> Kaya panoorin natin ang video para syempre sa video ito, paalala ko lang sa inyo ha, baka mamaya mayroon sa inyo magtaas ang kilay dyan at baka mamaya naman yung iba eh syempre matutuwa. Ganun lang yun, dalawang mukha lang yun eh, malungkot at masaya. Dalawa lang yan, kahit anong gawin mo dyan, kahit balik-baliktarin mo pa yan, dalawa lang talaga ang mukha ng nangyayari dito sa ating bansa. So, ready na kayo? Sigurado kayo? Eh, ano pa gagawin natin? Ipasok na natin ang video. Panoorin natin ng sabay-sabay at mamaya gagawa natin ng reaction. Pasok ang mga olats.
Kung may mga wagi sa katatapos na eleksyon, ilang mga kilalang pangalan naman po sa politika ang hindi pinalad. Kabilang na po dyan ang ilan sa mga kongresistang kabilang po dito sa Quad Committee ng Kamara na nag-imbestiga sa war on drugs at extrajudicial killings umano ng Duterte administration. Kontrobersiya patungkol po sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga nagbusisi po sa confidential fund at budget use ng Office of the Vice President.
Talo po sina Congressman Benny Abante ng 6th District ng Maynila at si Congressman Dan Fernandez naman ng Laguna. Bigo na makapasok sa Magic 12 ng Senado si ACT Party List Representative France Castro at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Mababa rin po ang botong natanggap ng Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Talo rin sa pagkaalkalde sa Marikina si Congresswoman Stella Quimbo at hindi rin po pinalad sa mayoralty race ng Caloocan City si dating Senador Antonio Trillanes IV. Bigo rin masungkit ni Governor Gwen Garcia ang boto naman ng mga taga Cebu para maibalik siya sa pwesto.
Ngayon, ito na yung pagkakataon <laughs> para mag-react tayo doon sa mga napanood natin. Alam niyo kung bakit sa lahat ng mga video na nakita ko, ito yung napili kong talakayin ngayong araw na ito. Bakit? Kasi alam ko na ito may kinalaman sa mga nangyayari dito sa ating pampulitika sa bansang Pilipinas. Of course, may mga nakita kayo dyan na talagang sisiga-siga. Noon yun. <laughs> Mayroon kayo nakikita dyan na talagang ang tatapang kung magsalita. Kahit si Presidente Duterte nakaranas po ng kabastusan, sabihin na natin, dahil sa ginawa nila doon sa kanilang mga ginawang hearing-hearing na yan. Ngayon, ito yung pagkakataon para tayo naman gumawa ng ating reaction video para sa mga taong ito. Umpisa natin dito kay Boy Atras. <laughs> Boy Atras, kamusta na? Dati-rati, panay ang sulong mo, panay ang abante mo. Ah. Ngayon, umatras ka, umurong ka. Kamusta? Anyari? Oh, ito yung sinasabi natin dito. Huwag kasi ganun. Dapat kasi, huwag yung feeling nakatungtong lang kayo sa kalabaw eh. Feeling ninyo, mas malaki pa kayo sa kalabaw. Huwag ganon. Ha? Atras? Atras na. O, pangalawa, ito si Mr. Google. <laughs> Sa totoo lang, idolo ko ito eh. Noon, noong artista pa ito, idolo ko ito. Nakita ko na ito sa personal. Mabait naman ito. Nung mayor pa siya doon sa kanilang syudad, Laguna. Pero ngayon, OLATS. Si dating congressman, lagyan natin ng title siyempre, <laughs> Dan Fernandez. Dati pong aktor ito. Mabait siya noon, nung nandun pa siya sa lokal. <laughs> Pero nung umangat ng umangat, eh, lalo na nung pumunta doon sa Quadcom, dako. Talaga naman, eh, kasama niya ito si Atras Boy. Si Boy Atras, kasama niya yan. Di ba? Meron pa. Ito ba? Itong si Quimbo. Naalala niyo si Quimbo? Quimbo, isa rin ito. Tinalo siya sa Marikina naman. Ngayon, sunod natin itong France Castro. Ito yung bumastos kay VP Sara eh. Kamusta? Anyari? Ito yung ano eh, OLATS ito. Kasi lumaki ang ulo, gusto niyang umakyat sa Senado. Party list ito, representative noon. Si Castro, kasama ito nila no, Sator Ocampo. May mga kaso rin ito eh. Anyari ngayon? Eh kaso, natalo kayo, na OLATS kayo ngayon. Eh, Eh, siyempre, gano'n pa man, binabati namin kayo ha, sa pagkatalo ninyo sa eleksyon na nangyari nung nagdaang eleksyon. Ngayon, ito pa, Raul Manuel. O, si Raul Lo, party list ito ng kabataan. Mga kabataan, ito yung party list daw nila, Kabataan Party List. Olats din. Eh, sinasabi natin eh, tunog na tunog ang pangalan nitong mga ano nito, itong mga nabanggit natin. Eh, ito pa yung isa, Arlene Brosas. Tanggalin mo yung R, palitan mo ng, tanggalin mo yung B, tanggalin mo yung R, palitan mo yung P. O, alam na ninyo ibig sabihin nun. Party list din ito, pero olats pagdating sa senatorial election. Ito yung sinasabi natin dito na hindi pa kasi kayo hinog. Sa totoo lang, hilaw pa kayo. At syempre, yung mga gawain ninyo, hindi karapat-dapat yan. Hindi yan pasado sa panlasa ng masang Pilipino yung mga ginagawa ninyo sapagkat alam naman ng taong bayan kung ano yung mga ginagawa ninyo. At isa pa, ang nagpapalakas ng loob ninyo, itong mga vlogger na kasama ninyo, mga abangan natin, yung mga vloggers na ang yayabang, ang tatapang. Tignan natin sa susunod na mga araw. Abangan ninyo si Boss Rick. Okay? Ito pa, isunod natin ito si, kilala ito, Sundalong Kanin. Kilala niyo kung sino, i-comment niyo sa baba. Sundalong Kanin, Olats! Akalain mo yung kinalaban niya, yung madaling malapitan. Paano mo kakalabanin yung malapitan? Oh, syempre, yung mga tao gusto nila malapitan. Yun ang panalo. At ito sa Trililing, Olats. Eh, congratulations sa'yo, Trililing. Di ba? Ang yabang-yabang nito eh. Eh, buti yung isa lumusot. Ito yung huli. Dito natin makikita ngayon kung gaano karumi ang politika. Ang kakapal ng muka. Pinapaalis na sa pwesto. Sinuspindi pa ng ombudsman ito. Bakit? Kasi hindi siya karapat-dapat eh. Siya kasi yung gobernador ng Cebu. Itong si Gwen Garcia. Literal na makapal ang mukha nito eh. Sinuspindi ito pero ayaw niya. Gusto niya talagang ilaban yung kanyang karapatan na maging gobernador pa rin for life sa Cebu. Entire Cebu. Kasi gobernador eh. Ngayon, na-olats. Alam mo kung sino tumalo dito kay ano? Kay Gwen Garcia? Oh, bago lang naman. Pam. D4 ba? <laughs> Sa D4 lang pala ito talo eh. Kung hindi ka natalo ng D4, D5 ang tatalo sa'yo. Pero congratulations ha kay Governor Pam. Bari 4 pala. Bari 4. <laughs> Yan. Diyan ninyo makikita kasi ito ayaw pumayag na olat siya. Gusto niya pa rin eh, mag-recount. Oh, sige lang, magpa-recount ka. Naalala ko nung nag-rally ito sila eh. Nagsasalita si Gwen Garcia. Sasalita sa stage. Doon sa baba, sumisigaw ng Duterte. Duterte. Sabi niya, oh. Ano sabi niyo? <laughs> Hindi ko narinig yung mga sinasabi niyo. Kayo lang yung nakakaintindi sa sinasabi niyo. Isigaw na sigaw yung mga tao. Duterte! Duterte! Ang sabi niya. Ano pinagsasabi niyo? Panalo na? Panalo na talaga. Kaya olats ka. Doon sa lahat ng nabanggit natin ng mga olats, eh congratulations sa inyo. Maraming maraming salamat. Mukhang gaganda muli ang Pilipinas. Mukhang sabi nga ni Senator at magiging Senate President ito, Dante Marcoleta, may pag-asa ka. O, ito na yun. Tinanggal na yung mga balakid, hadlang. Yan. Natanggal na. Pero meron isa talaga, kapito ko. Talagang ayaw niya pumayag. Itong si Gwendolyn Garcia. Sana nag-enjoy kayo dito sa inihain kong video. Ito sa mga olats.
Mga OLATS, congratulations sa inyo. Wag, eto payo ko sa inyo, wag na. Wag na kayong umasa pa. Sa susunod na eleksyon, wag na, magtago na lang kayo. Subukan nyo maging normal na ano, Filipino citizen. Total, karamihan sa inyo, mga senior na. May mga bata pa dyan. Yung mga bata, makinig na lang kayo sa mga magulang ninyo. Yan lang. With that, kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat. Pwera lang sa mga taong kakapal ng mukha, hindi nag-iingat. May nakalimutan pa ba ako? Congratulations siyempre sa lahat ng mga nanalo, ng mga senador, lalong-lalo na po, Bong Go, Bato de la Rosa, Congressman Marcoleta, Bam Aquino, Camille Villar, Imee Marcos. Kaso si Bong Revilla, hindi umubra yung kanyang budots. Ganun pa man, congratulations sa inyong lahat. Sa susunod na mga video ko, yan ang tatalakayin natin.